Hindi na siya nakakapagsalita, hindi na nakakabuhat ng kanya. Hindi na siya nakakapagsalita, hindi na nakakabuhat. No. 2019 siya na-stroke. Pang ano na po siya, pang tatlong stroke na po yan. Hindi na po siya nakakapagsalita, hindi na nakakabangon.
Ilang ang anak ni tatay?
Bali, apat, apat ano.
Apat pala.
Tapos isang apo ang pinag-aaral na ano, nandito sa kanya palaki.
Tapos ay si nanay ay labandera. Tapos si na, tapos ikaw ay ilang, anong saan nag-aaral?
Hindi na po ako nag-aaral. Naghahanap po ako ng trabaho.
Ah, naghanap pa ng trabaho, hindi na nag-aaral.
Graduate na po siya ng grade 12.
Ah, graduate ka na ng grade 12.
Apo.
So naghahanap pa ng trabaho na ano, para makatulong na. Wala kayo escape po kasi ang aking taga-guide kung sinong karapat dapat itong bigyan. Kasi meron minsan nabibigyan hindi naman dapat ano. Katulad nila, wala mang ibang, wala pa sa inyo nagtatrabaho, ano?
Wala pa po. Siya pala, nag-aaral pala ang siya na.
Maagap na papasko. Pero may bibigay din ako sa iyo, ano? Sabi ko lang. Yan.
<laughs> Okay po.
Ba?
Okay, malaking bagay yan, Abi.
Yan ang uso ngayon, di ba? Tumbler. Yan.
Tumbler, yes.
So, yellow pa. Yan. Pa. Kasi nung una ay ano, nung nakatayo pa, no?
Nakakaupo tayo.
Oo.
Nakakaupo.
Ano pa? Ano pa siya?
Siya po ay ano, makisig pa nung magsalita.
Nagkausap pa kami.
No?
Mag-hehepe pa nga. Katal pa nga.
Ano sabi niya, ibabalik pa nga daw siya.
Pag ano, kung siya ay gumaling, ibabalik pa siya. Dahil inaantay din dito barangay yung panggaling niya eh. Kahit daw pa papilay-pilay, basta pumunta na doon kaya nang lumakad.
Ito ay dating barangay Tanod, Hepe.
Hindi na rin po siya nakakakilala.
Hepe.
Kasama natin guys si SK. Andito po kami ngayon at kami po ay siyempre malapit na ang Pasko. Magbibigay po kami ng kaunting tulong kay tatay dahil siya ay ano, nagsilbi din naman ano, sa ating nasasakupan ano, dahil hepe ano, magkano lang naman din ang sinusweldo ng hepe noon ang barangay Tanod pala.
Opo. Kaunti lang naman.
Hindi nga sweldo eh, ano, honorarium Honorarium.
Honorarium lang.
So, may kunti po kami dala. Ito ay handog po ng PMFC at yan po ay nag-donate po sa akin para sa akin pagbablog. Ano. So, ano, dito, tatay, dito na kami. May ano ka na dyan, pang araw-araw, ha? Kahit thank you sa iyong pagsisilbi, ha? O, dito kami. Yan. Sige.
Ayan guys, thank you sa pagsuporta sa aking mga vlog at sa darating pa. So, nagpapasalamat ako kay SK dahil siya yung aking laging katuwang dito sa Barangay Talipan, kung saan ay siya naghahanap ng karapat-dapat pagbigyan ng ating mga tulong. Ayan. So, sa muli, ang inyong pong lingkod si BlackCop37 at may vlog ah. Ano yung gusto mo yung vlog mo?
Wala po yung Ano lang, live live lang po sa akin.
Ah, live, live lang.
Bali, supportahan po natin ang kanya pong vlog para po sa mas maraming sumuporta at tumulong pa po sa kanya pong pagbablog.
Ah, akala ko eh. Yeah. Thank you nga pala doon sa mga nag-donate sa akin at yung lalo na yung sa bigas. Di ko na may mention, ayaw niya magpa-mention. So, suportahan na lang natin yung live niya kasi walang vlog.
Yes.
Yeah. So, thank you very much. Sa next live.